Ayan, halos kalbuhin ko na yung isang yan. Yung si Bilyar. Ganyan ang bulaklak niya. Ito, hindi ko kinuha at maraming bulaklak eh. Sayang. Hindi ko kinapon. Konti lang. Pila sa ilalim lang. Tapos ito, ganyan ang bulaklak niyan. Ito, puti yan eh. Ito pula. Parang ganito. Ito pula rin. Pula. Parang orange. Ay, hindi na natin gagalawin yan. Maganda eh. Meron pa tayo doon. May bakod roon. Pag minsan eh, kakapunin ko na rin yung gaganito yung ano, para bumata. Titira lang ako ng isang sanga na palatandaan ko ng kulay. Dali naman putulin yan. Siguro lalagyan ko ng pataba. Ito nga pala yung kamatis natin. May bunga na. Marami na rin bunga. May mga bulaklak. Kaya lang mataas talaga yung lahi na nabili ko. Ito na, dumating na yung aking saging na walang puso. Ito yung package niya. Mas malaki ngayon. Mas palagay ko mataba yung puno niya. Yan po, susubukan natin kung anong mangyayari dito sa kung ilang buwan o ilang taon bago siya mamunga. Ito po, i-open na natin. Makikita na ninyo. Pagka in-open ko, saging na. Nakarap pa siya ng plastic nung dumating. Tapos ito yung loob. Tapos may tissue doon sa ilalim. Sana mabuhay. Lagay muna po natin dito sa may lababo. Kasi po tanghali na. Tanghali na nung dumating. Para Eh, pwede namang itanim ito kahit anong oras, kahit tirik na tirik ang araw, saging naman yan, malakas ang resistensya niyan. Subukan po natin, antayin natin ang mga buwan, ang mga araw at taon kung gaano katagal bago siya magbigay ng reward na pusong plantain. Plantain po ang tawag namin dun sa ganun eh. Eh dito sa atin eh, tikdok. Tikdok nga ba? At ilalagay ko po sa kwan, sa video kung ano tawag natin dito. Pero ang alam ko dito, saging na walang puso. Napakasarap po nito pagka minicrowave ninyo ang bunga o kaya pinirito ninyo na parang banana cue. Salamat po. Ayan, ganyan po din eh, sa bakuran. Karamihan ng ating mga tanim nasa drum, nasa balde, nasa paso na plastic, paso na yung clay, yan mga clay. Yan po. Karamihan ng halaman natin nasa paso. Pati itong isang patola natin din nasa paso. Ito. Nasa ibabaw ng lupa. Tinambakan ko yan. Nilagyan ng hollow block sa gilid para yung sitaw. May dalawang bago tayong sayote. Meron po ako nabiling suwin ng saging na hindi nagpupuso. Eh, meron tayong lakatan doon, may tanim doon. Saka din eh, may dalawa pa. Eh, nabubuhay na sila eh, hindi ko nagagalawin. Kaya nagbutas ako ng panibago din eh. Ayan po, ganyan. Simento, tapos may konting lupa, tapos simento na naman. Ayan, binamaso natin yan. May isang oras na siguro tayo nagmamaso kasi matigas po yung bato. Yan po, ganyan po ang paraan. Mamaya papakita ko kung gaano kalaki yung naging butas at magiging yung lalagyan natin ng lupang bago tsaka itatanim natin siguro mamayang hapon pag lamig-lamig. Kasi napakainit po ngayon. Yan po yung mga tanim natin. Meron tayong mga malunggay. Yung itong iba, mababa. Pinutulan ko na yan. Pero merong ilang mataas. Ayun, matataas doon. Mga lang malunggay natin. Ang ating kamatsili, hindi pa namumulaklak. Ayan po yung kamatsili natin. Sa likod ng malunggay. Ayan.
At may mga sili natin lumalaki na. Itong ating luyang dilaw eh usbong or kung mabubuhay. Pero masariwa pa eh. Kasi bagong pitas ay bagong bunot yan last month eh. Tinanim ko kaagad. Kailangan siguro pagulangin pa. Yan po ang kaganapan ngayon. Naghuhukay ako din eh. At may maso, may dulos, may pala, may maliit na pala. Yan po ang mga gamit ko. Tsaka naobliga ako mag-gloves. Sige po, salamat. Ayan na, nakatanim na yung ating TikTok. Binakuran natin. Kasi yung aking mga <laughs> alagang aso eh. Nakita naman yung iba kong mga video na yung mga papaya ko tinitira nila. Ito na po yun. Ayan yung kuan. Ayan, meron nang nakausling konti. Nung dumating yan, naputol. Ganyan din si mahaba pa dyan yung kuan niya nung dumating. Kaya nung kunin ko, naputol. Ayan, okay na. Antayin natin kung gaano katagal bago magkadahon.
Eh, uy! Lumayo ka tuloy, oo. Eh!
Ayan oh, may bulaklak na. Pan lang yan eh. Bulaklak na. Ayan, gumaganda na yung mga dahon niya. Yung kalamansi naman natin, may mga bunga na rin. Gumaganda na sila. Mga bonggabilya ito, nalalaos na. Yung iba naman, tumutubo na. Ay, nagbubulaklak na. Yung iba green na green. Pero mga next 2 weeks yan eh, magbubulaklak na yan. Yung isa maganda pa, yung isa wala na. Ito, lumalabas na yung bulaklak niya. Yan si Bilyar. Ayan po, dumating na yung ating Giant Duhat. 330 ang presyo niya. Pati shipping. 299 yata. Tapos 30 something yung shipping. 330 plus ang halaga niya. Ayun, may stick pa para hindi mabali yung sanga nung kuwan, nung puno, yung punla na Giant Duhat. Labas po pala ang laman dito. May in-order kasi kong Giant Giant duhat. Unang dumating itong bayabas. Ayan, bayabas. Kasi meron akong bayabas na binili ko doon sa isang matanda sa Plaridel. Ayun, namatay na. Sing tayo ng giant duhat. Ayan. Ayan, very good dito. Oh. Talagang grafted siya. Ayan, oh. Saka malaki ang dahon niya. Ayan, salamat. Duhat. Ayan, oh. Ang ganda ng pagka-impake niya. Mamaya hapon natin tatanim. Mainit na mainit kasi tanghali na eh. Ayan, sampagita yan. Sampagita blue. Ewan ko kung blue to sampagita na ito. Ayan, oh. Meron pa isang buko doon sa gilid. Ayan. Sampagita. Sampagita ay karaniwan ay puti. Bakit itong sampagita ko naging blue? Ewan ko kung blue yan, kung pink. Naging iba kulay. Meron pa isang buko doon, oh. Ayan, oh. Yung isang buko, yun, oh. Oh. Maliit nga lang. Sa normal na size, kalahati lang. Ayan, oh. Blue. Blue ba yan o purple? Pink. Ayan, parang ganyan. Oh, may sampagita rin. Yan na rin siguro una't huling bunga ng ating kamatis. Yan. Yan. Ito yata yung pinakamaraming bunga. Yung iba nga namatay pa. Meron tayo dining hiwalay. Ayan. May bulaklak na yung ating kamatsili. Nagtitrim ako eh. Ayan o. Ayan, ayan na. Bulaklak yan. Saka yun nga. Ito, mas talagang proof na may bulaklak na yan. Ayan ang ating kwan. Ayan ang ating kamatsili tree. Ayan, malaki na oh. Nagpuputat na. Yung nag-uusbong-usbong na. Yung iba niyang bulaklak. Nalanta na. Next day. Pero merong isa ron, no? Meron na namang isa ron. Tapos ayan, may isa pang buko yun.
Yung aking mga sampagita. Sampagita. Ayan o. Sampagita yun ang marami. Ayan ang marami. Ayan, may parang buhok. Sa loob eh. Yan na, after 1 month. May mga bukol-bukol na. Ito yung may dahon pa noon eh. Pero sinunod ko na rin eh. Maubos yung bulaklak. Ayan. Yung mga buhok. Ano. Ito yung latest. Nai-arrange ko na ito. Ayan. I-arrange ko na. Ito may yung basag na paso. Meron tayong papaya, bayabas, yung mangga hindi pa dumarating. Meron tayong rambutan. Ayan, yung ating sa likod. Dito sa tabi ng apartment. Medyo maayos-ayos na. Ayan. Ito yung... Ayan. Medyo maayos-ayos na yung fortune. Ito yung ating duhat. Yung duhat natin. Tinano na natin yung bayabas dyan, namatay. Pinalitan natin ang duhat. Yung ating laurel, okay na. Yung saging natin, may tumubong suwi. Pero itong original, eh, parang ayaw. Dalawang suwi, tumubo kagad. Pangit nung yung ano nangyari. Ito, may bunga na yung okra. May bunga na yung okra. Ayan, may mga bunga na yung okra. Ayan. Ano ko na yung mamayang gabi. Ito yung ampalaya. Ay. Patola yan. Taas na rin. Ito yung puso. Yung saging na walang puso. Ewan ko kung mabubuhay. Ito yung ating mga sitaw. Wala eh. Ito yung ating ibang okra na lantaman. Tanghaling tapat kasi. Ayun yung isang lakatan na yun sa baba. Tapos yung nakatanim dyan, nilipat ko dito sa tabi ko. Parang malungkot kasi. Ayun, meron pa tayong papaya, tatlo, apat. Yung isa doon sa bandang baba, <laughs> nadali. Naunahan tayo.
Ito na lang yung mabulaklak na bonggabilya. Yung isa, saka yung iba. Kinuha ko na. Kinapong ko na. Ito yung mga kinapong ko noon. Panay dahon naman yata ang lumabas. Ayan. Meron tayong atis, papaya, avocado. Ayan, may mga bunga na yung ating kamatis. Ay, kamatis, kalamansi. Eto, parang may gumaganda yung mga usbong nila, oh. Tapos parang may bulaklak dun. Hindi ko alam kung ano yan. Ayan yung ating mga malunggay. Ayan pa. Saka yun, mga malunggay. Muna sili, yung ating sayote, eh, wala. Yung mga kamatis natin, may mga bunga rin. Kamatis. Yung ating talong, nakaani na tayo. Nakaani na tayo ng apat. Meron bunga na naman na yun. May bunga na naman daw isa. Tapos itong patola, mataas na. Ayan yung ating kamyas, rambutan, kamyas. Ayan yan. Wala na yung mga bulaklak ng kalamansi. Ayan. Medyo naayos na din eh. Ayan yung rubber plant. Tapos yung ating kamatsili. Ito dito sa gilid, meron yung ubas. Yung payat yung sanga eh. Ayan. Ayan. Ito yung isang sili pa. Meron pang isang maganda ng bougainvillea, dalawa, tatlo. May kamote tayo. Ayan. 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 Ayan, yung kamatsili. Yung talisay kasi mahal, tsaka ito, natural ito. <laughs> Kamatsili. Ayan po, salamat sa panonood. Magandang araw, mga ka-retire.